Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today sa magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, nagpalinis nga tayo ng aircon dito sa bahay. So dapat talaga pag nilinisan ito ng yung aming aircon, eh ako po ay off. Kasi nga po, ayan, nandami nating magiging ligpitin ito. Kasi nga po yung ating aircon eh doon sa third floor nakakabit. So dati nung dito kami natutulog sa second floor, nung wala pang third floor yung ating bahay na yero, doon sa ating third floor, dito po sa ibaba, kaya medyo madaling maglinis. Eh ngayon kasi nandoon talaga sa itaas, hindi na kasi kakayanin talaga ibababa pa, kaya doon na lang sa itaas naglinis. So ayan, at yan bumubuhos nga yung ating tubig. So talagang itong pagpapalinis ng aircon ay kasama sa ating budget. So yan, kung sa kagaya kong mga nanay, so yan, dapat talaga napapaglaanan natin ng budget yung ating pagpapalinis ng aircon. Kasi nga po, ayun eh, syempre, yon tayo ay gagastos. So dapat talaga is yun, ating napagandaan. So ayan, at natanggal na yung ating mga aircon. So ayan, at ikakabit na. So ayan, doon, ayun, o, kita nyo guys, ayan, hanggang ibaba may tubig. So yun nga guys, so ako nga po ay nagpalinis ng aircon today. So yun, at kailangan kasi talaga. So actually ayaw papalinisan ng husband ko. Hindi, sabi ko dapat palinisan na yan kasi mas malaki pa ang magiging problema natin. Baka mamaya masira ka ako pag alam mo na yung madumi masyado. So ayan, nilinisan na nila. Ayan, at kinakabit na nila guys. So yun, dapat yung ating budget is ready talaga para ayan, mayroon tayong pambabayad. Kasi ang hirap eh, di ba guys, pagka hindi natin na preferred yung ano, yung ating budget. So sabi ko nga sa asawa ko, mayroon na ako talagang budget na itinabi diyan pampalinis ng ating aircon. So ayan nga, at nililinisan na nila guys. So ang atin naman is yung aftercare nito. Ayan, sa second floor at dito sa may ano nga po, sa may veranda namin dito, munting veranda namin dito sa third floor.
At iyan nga, baba nga tayo sa itaas. So ayan, pinatutuyo na lang nila bago nila ikabit. So baba tayo dito sa ating second floor. Dito po ako sa second floor guys, naglalaba. At ayan nga yung aking mga tiklupin. Ang dami pa guys. Ayan, nasa upuan. So ayan, dito talaga basang-basa. So ayan, aayusin ko pati yung ibang damit na marumi dito na basa guys. So yan, dito sila kumukuha ng tubig. So yun, mas maganda sana nga kung sa ibaba eh. Kaso nga hindi na maibababa kasi nga napakataas. So ayan, natanggal na nila yung aircon dito guys. So ayan, nililinis nila ito guys. At eto nga guys, ayan, tapos na silang maglinis dito sa isa. At ayan, tinetesting nila uli guys. Ayan, malamig siya guys. At ayan, malinis na yung ating aircon. So ayan, ating paglalaanan lang ng budget talaga para ayan, regular na malinis yung ating aircon. So ayan, waiting natin tong isa na aircon na malinis.